So mga guys, ngayon ay mag-harvest tayo ng ating mga pinatanim ng mga grade 5 natin, tanim nila, no? Pinatanim nating gabi or taro, no? Ito guys yung gabi na ginagamit sa gulay na laing or gulay na pinangat ng pambalot. So yun, mga mahilig sa laing sa Bicol, ito po yung pinaka sikat po dito na ulam. So ginawa ko ito, project na to sa mga bata para pakinabangan nila sa kanilang tahanan or magagamit namin sa aming feeding program. Pang ulam nila, magdadala na lang sila ng kanin. So ngayon tuturuan ko sila mga kababayan ko, no? Turuan ko sila kung paano mag-harvest ng gabi. So may pag-aalaga kasi ng gabi. Hindi po ako expert, napanood ko lang din ito dyan. Dyan sa ano nyo. Dyan, dyan, dyan. <laughs> So napanood ko lang din ito. Ang pag-harvest para gumanda yung ani ng gabi, every 15 days sa harvestin mo po yung kanyang mga dahon. So mga bata, nakikinig kayo? So every 15 days mag-harvest tayo, no? Every 2 weeks kumbaga, di ba? May pasok tayo ngayong linggo na to, sunod na linggo mag-harvest na tayo. So every 2 weeks po ang harvest nito. Hanggat may dahon dyan, uubusin po lahat yan para mapalitan ng panibagong dahon. So kung makikita nyo, focus mo. So kung makikita nyo mga guys, yung mga dahon na kita nyo, medyo maliliit pa lang, gaya nito. So ang pagtanggal niyan, ganyan lang oh. Huwag sisirain ha, hawakan yan. Huwag pong tatanggalin yung stalk na yan kasi magiging pataba pa yan sa puno niya. So ito lang yung kukunin natin mga bata. Yung dahon lang mismo ha. Huwag nyong gabutin o huwag nyong tanggalin yung pag ano nyo ha. Ayusin yung paglabnot no dyan ha. Dapat ito lang guys. Mag-ingat lang kasi namantsahan na ako ng ano. So mag-ingat kayo para hindi mamantsahan. So yung mga matatanda naman may mapaniniwala pag naggagayak ng gabi, huwag kamot ng kamot. Pero wala pang scientific na paliwanag kung bakit kumakati daw yon. Pero maniwala sa hindi, dito sa mga matatanda sa Bicol, kapag unang harvest ng gabi, huwag mo nang lagyan ng sili o huwag niyong haluan ng tanlad. Tama? Comment kayo sa baba kung tama ba yung sinasabi natin. Pakikurik na lang or comment kayo kung tama o mali. So sabi nila, huwag mo nang lagyan ng sili.
Sili.
Natural lang na paggulay nyo. Kung anong sangkap o gata, ano, yun lang muna. Huwag na munang lagyan ng sili o kahit pagkain nyo, huwag na muna kayong gumamit ng sili. Wala ring scientific explanation kung bakit nag-iiba yung lasa ng gabi o makati yung gabi kapag sunod na harvest na. So kahit ganun pa man, guys, haharvestin namin to lahat. Kahit maliit o malaking dahon, titistingin natin, ibibilad natin to. Tapos kapag natuyo na, Kung sobra na sa consumption ng grade 5, no? Kanya-kanyang harvest na sila, kanya-kanyang bilad. Yung kanilang ma-harvest, iuwi nila sa kanilang pamilya. Kung sobra na, saka na kami magbibenta. Ayan. So, abangan nyo yung next project natin. Sa ngayon, yan lang muna. Ayan, shout out. Dito sa likod ko, dito sa likod ko, grade 5, dito sa likod. So, yan po ang aking mga grade 5 Onyx na masipag magtanim.
Grabe kay Mayero.
Okay, sabihin natin, magtanim.
Magtanim!
Magtanim.
Magtanim!
Huwag mangurakot.
Huwag mangurakot!
Magtanim.
Magtanim!
Huwag magnakaw.
Huwag magnakaw!
Magtanim.
Magtanim!
Okay, magtanim.
Magtanim!
Huwag magnakaw.
Huwag magnakaw!
O, diba nakakahiya yung mga flood control, nagnakaw kayo, mga bata nagtatanim sa gilid. Okay, God bless.
Tinda.